Sa unang pagkakataon ay nagbigay ng kanyang komento itong si Seth Curry, ang kapatid ni Steph Curry, patungkol sa mga nagsisilabasang mga rumors patungkol sa kanya na pinag-iisipan siya ng Golden State Warriors na kunin bilang maging uh, veteranong gwardya doon sa kanilang kupunan sa Golden State Warriors. Ayon mismo sa isang panayam sa isang uh, podcast via Monty Paul ng N B C Authentic Bay Area Sports, sinabi mismo ni Seth Curry na Steph would love me to come over there and play with him. The fans show me a lot of love at all times. Family would love it. You never know what could happen. Naging simple at diretsa itong si Seth Curry na gusto naman daw ng kanyang kuyang si Stephen Curry na pumunta siya doon sa Golden State Warriors at maglaro kasama siya. Lahat naman daw ng mga fans ng Warriors ay nagpapakita ng mainit na suporta at pagmamahal sa kanya at siguradong ito raw ho'y maganda para sa kanilang pamilya. Hindi naman daw natin alam kung ano ang susunod na mangyayari. Diyan pa lang ay uh, sinasabi mismo ni Seth Curry na bukas ang kanyang pintuan para sa isang posibilidad na magsama sila ng kanyang kuya once again sa Golden State Warriors, kasi sa mga hindi pa nakakalam dyan ay minsan na nga hong nagsama ang dalawang ito. Pwede naman siyang maging backup gwardya sa bangko, magbigay ng spark at shooting. Ano sa tingin ninyo sa mga fans ng Golden State Warriors dyan? Mag-comment lang. Samantala, wala pa rin po ang makakapantay sa experience ni Nikola Jokic na hindi dumalo sa N B A draft, na sa bahay lang at napili pa siya habang mayroong uh, taco na komersyal. Ngunit sa ngayon ay mayroong kinagigiliwan itong uh, center ng Portland Trail Blazers na si Hansen Yang. Dumalo siya sa N B A draft, hindi niya inaasahan na siya ay mapipili sa first round. Nandun lamang siya sa bleacher at kumakain ng kanyang fried chicken. Hindi niya alam mga idol na pipiliin siya ng Portland Trail Blazers bilang sixteenth overall pick nila. Ngayon sa Summer League pa lang ay marami na ang naniniwala sa kanyang totoong potensyal at marami pa nga ang naghahambing sa kanya bilang susunod daw na Nikola Jokic sa N B A. Maski ako man, base sa aking nakita, tiyak na mayroong potensyal na maging uh, next Jokic itong si Yang. Isa po itong malaking pride para sa China, no? Paunti-unti nang nagiging komportable itong si Bronny James ngayon sa kanyang minuto sa Summer League. Mataas kasi twenty-eight minutes ang kanyang nakuha naman sa ngayong minuto. Mayroon siyang eighteen points, five assists, three rebounds, mayroong seven out of thirteen sa kanyang field goal attempt. Malinaw na kung bibigyan lang ng mataas na minuto ang batang ito ay makapagbibigay siya ng solidong numero para sa Los Angeles Lakers. Pero sa kanyang posisyon na shooting guard o gwardya ay mahihirapan siyang magkaroon ng regular na posisyon sa rotation ng Los Angeles Lakers. Sa posisyong shooting guard, marami rito mga idol ang Los Angeles Lakers, si Luka Doncic, Dalton Knecht, Reaves, Vincent at Shake Milton. Hindi man siya mabibigyan ng regular na posisyon sa rotation sa Lakers, pero kahit papano sa Summer League ay naipapakita niya na kung siya'y mabibigyan lamang ng pagkakataon ay kaya niyang magpamalas ng kanyang kagalingan. Hindi man kaagad siya mabibigyan ng posisyon sa rotation, pero at least naipapakita niya na siya'y mapagkakatiwalaan.